Welcome to Henry Ka Engie TV.
Good morning, good morning mga idol. Ayan. Ako po ay naglilinis din sa harapan ng school. Tapos po ayan, yung mga tinrim ko na halaman. Ngayong umaga, dahil ano na siya, dahil sa tuyo na, eh akin pong kukuhain na para itapon sa basurahan. Ang problema po, pag-angat ko, may nakita po akong ganito. Hindi ko po alam kung anong klase. Yan. Hindi naman siya ahas. Ito po ay parang uod. No? Pero buhay yan, buhay. Tapos meron siyang sa puwet, meron siyang pantulis. Yun po kaya ay mata. Ayan, bibigyan ko yan. Parang may bibig eh. Oh, parang may bibig din siya, oh. Ang ganda. Parang uod siya na may bibig. Ano kaya ito? Oh, meron pa siyang ipin, oh. Meron po siyang matulis na ipin. Yan, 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 yan. Nakita niyo po itsura niya, meron po siyang bibig, eh. Oh, parang uod nga. Uod siya, tapos may mata. Yan. Ganda po ng mata niya. Napakaganda po ng mata. Ngayon po eh, ano, <clears throat> papawalan po natin sa may halaman. Hindi po natin kasi alam kung ano to. Pero palagay ko po ito ay isang klase ng uod. Ano? May mga paa siya. Po, ang mahaba po yung uso. Ayan. Yun. Yan, yung itsura niya. Oh. Siguro yun ang ulo niya. Po, mahaba po yung uso niya. Ayan. Yun, oh. Ang ganda. Kakaibang uri po ito ng nilalang.
Wala kasi nung punta kami Friday, wala yung box ng grade 3. Di ba sa grade 3 namin yung papel?
Pero parang siya po ay kulay ahas. No?
Ano yung box ng 3?
Maganda po yung kulay niya. Sa mga nakakaalam nga po eh, paki-comment nga po kung ano po itong klase.
Uy, mga dadali. Requirement.
Ngayon po, ipapawalan ko po siya din sa may halaman.
Grade 7. Eh, grade 6 na dito. Di ba meron sila mga ano? Ay, binigay sa kanila sa graduation. Yung naka-envelope po. Oo.
Kutsarahin ko lang siya. Uy.
Oo, kasi
Papawalan ko po siya din sa may puno. Ayan, dyan ka. Ayan. Papawalan ko po siya din sa may puno. Ayun po siya, pinawalan ko po sa may puno para ayan po. Hindi po kasi tayo pumapatay ng mga ganyan.